And hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Dito po sa video na ito, negosyo idea po ulit ang ibabahagi ko sa inyo. Ginawan po natin ng part two yung ating pong pansit bihon. At dito, ang gagawin naman po natin ay pansit canton sa bilao. Para meron na po tayong pansit bihon, meron pa po tayong pansit canton. Ituturo ko po sa inyo kung paano po ako magluto ng pansit canton at sasamahan na din po natin ito ng costing kasi kung gagawin po natin itong business para ma-idea po tayo kung magkano po ang puhunan at pwede pong tubuin. Kaya hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at umpisahan na po natin. Mag-umpisa, bigyan ko lang po kayo ng konting idea kung gagawin po natin itong business kahit sa harap lang po ng ating bahay. Tulad po nito, meron po tayong display na bila-bila o mas maganda po kung meron yan at meron din pong display nung ating pong kanton at nung ating pong bihon. Mas maganda pong tingnan at mas kaakit-akit pong bumili. Ngayon, yung ating pong mga ingredients, niready na din po natin yon katulad po ng ating sa part one kasi alam ko po kayang-kaya nyo na po yon. At lahat po ng gagamitin ko ngayon ay tira din po dun sa ating part one. Bali, inilagay ko lang po siya sa ating ref. Ang gagawin po natin ay medium size na pansit canton. Pero wag po kayong mag-alala kasi yung inyo pong magiging katanungan tungkol po sa small at saka sa large, sa huli po natin sasabihin. Kaya ngayon ay mag-umpisa na po tayo sa atin pong mga ingredients. Una, para po sa ating panggisa, bawang at sibuyas, one hundred fifty grams pork kasim, fifty grams chicken liver, four pieces ng squid ball at chicken balls, six pieces ng kikiam, eight tablespoon ng toyo, kahit ano pong brand, pwede po yon, one teaspoon ng durog na paminta, two tablespoon ng liquid seasoning, at gagamit po tayo ng one tablespoon ng powdered liver po ng Shrimpilicious. Para naman po sa ating mga gulay, gagamit po tayo ng twelve pieces po ng chicharo, ten pieces po ng beans, bali ginayat-gayat na lang po natin yan ng maliliit. Gagamit po tayo dito ng ating bell pepper. Isa po ito sa magpapasarap po ng ating pansit canton. Bali ito po ay kalahati po ng isang buo. Carrots, kalahati din po ng isang buo. Pechay bagyo, at yung atin pong repolyo. At para po sa ating toppings, gagamit po tayo ng itlog pugo. Ito po ay twelve pieces. eight pieces ng shrimp. At gagamit po tayo ng ating chicharon at bawang na lutong. At kapag nagluluto po ako ng pansit canton, gumagamit po ako ng cornstarch para pampalapot po. Pero depende pa rin po sa inyo yon kung gusto nyo po ng may pampalapot. So lalagyan na lang po natin to ng tubig At kapag kumulo na po yung ating kanton, ilalagay na po natin to. Bago po natin makalimutan, sa atin pong medium size na bilao, maglalagay po tayo ng apat na balot po ng pansit canton. Bali, ang kalalabasan po nun ay eight hundred grams kasi bawat balot po nito ay two hundred grams po. Ginagamit ko po nung nag-short order pa po ako, Swan po lagi yung ginagamit ko. Pero kung gagamit po kayo ng ibang brand, pwede naman po yon. Bali, dito lang po ako nasanay at nasasarapan po ako dito at hindi po siya mabilis malabog. Kaya nagustuhan ko po itong Uh, Twin Swan po ang tatak. Ngayon ay umpisahan na po natin ang ating pagluluto. At yung ipangsasabaw po natin sa ating pansit canton, yung tinatawag po natin na kaldo. Isa po ito sa secret recipe po ng mga pansit kasi sobrang linamnam po kapag meron yan. Doon sa binilhan po natin ng karne, hiningi lang po natin yan kasi wala naman pong bayad yan. Pwede nyo pong hingin sa bibilhan nyo po ng inyong karne. Tapos, pabubulukan nyo lamang po. At ngayon, umpisahan na po natin ang pagigisa po ng ating bawang at sibuyas. Tayin lang po ulit natin uminit yan at maglalagay na po tayo ng ating mantika. Dalawang sandok po yung aking ilalagay. Bali, ang katumbas po nito ay four tablespoon. Ilagay na po natin yung ating bawang at sibuyas. At kapag alam na po natin na gisang-gisa na, pwede na po natin ilagay yung ating mga chicken balls at squid ball. Isabay na din po natin ang kikiam. Yan. At sa magtatanong naman po kung pwedeng hindi po maglagay nito, pwede naman po yun. Bali ako, naglalagay po ako para pampadami din po ng lahok dito sa ating pansit. Kapag alam nyo na pong pritong-prito na po yan, pwede na po nating ilagay yung ating pork kasim. Sa magtatanong po kung pwede naman pong inadobo yung ating kasim, pwedeng pwede naman po yun. Bali, hindi ko na lang po siya inadobo, masyado pong iitim yung karne natin. Kaya hinahalbos ko na lang po yung paglalagay po ng ating karne, ilagay na din po natin yung ating chicken liver. At syempre, pwede rin naman po kayong gumamit ng pork liver. Kapag alam na po natin, okay na po yung pagkakagisa natin, pwede na po natin ilagay yung ating toyo. Wow, ang bango. Siyempre, pag nagluluto po ako ng pansit, hindi po ako nagpapawala ng liquid seasoning. Kasi kapag naglagay po tayo niyan, sobrang bango po talaga ng pansit natin. Abot hanggang kahanggan ang amoy nito. Medyo hinana po natin ang apoy kasi baka masunog. At maglagay na din po tayo ng durog na paminta. Ito, pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas.
Okay na po yan, maglalagay na po tayo ng ating kaldo. Bali kada two hundred grams po o isang balot ng ating pansit canton, maglalagay po tayo ng dalawang cup at isang one half cup. Okay? Pero kung gusto nyo po ng medyo dry po yung inyong pansit canton, pwedeng dalawang cup lang po yung inyong ilagay. Pero ang gusto ko po, uh, medyo may sabaw-sabaw po. Kaya isa. Yan, bali apat na balot po yung ating lulutuin. Kaya gagamit po tayo ng sampung cup po ng kaldo. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ngayon, balikan po natin yan kapag kumulo na po. Ngayon, kumukulo na, ilagay na po natin yung ating kanton. Pag nailagay na, haluin po natin. Yan, ito, sobrang bilis lang po nitong lutuin kumpara po sa bihon kasi malalabog po yung ating kanton. Papansin nyo naman po yon na medyo luto na po yung ating kanton kasi magda-dark. Parang ganito po siya, magda Pag bumulak na po, pwede na po tayo maglagay ng ating cornstarch. And ito naman po, hindi po kailangan ng sobrang lapot. Yung saktong lapot lamang po. And dapat ganitong kalapot lang po yung ating kanton. Ilagay na po natin yung ating one tablespoon po ng liver powder. Bago po natin patayin yung ating apoy, ilagay po natin itong ating bell pepper. At isali na po natin ito sa ating bilao. Kasi ito po ay luto na. twenty minutes meron na po tayong pansit sa bilao. And ito po ay binalutan ko na ng foil. Dapat po yung dugtungan nyo po dito, aayusin nyo po yung pagkakalagay. Itutupi po ninyo ng magkasalubong para kung medyo may sabaw po yung ating pansit, ay hindi po matatapon. Katulad po dun sa ating part one, yung ginagawa ko po dati nung ako'y nag-short order pa, ah, nilalagyan ko po ito ng saktong bilog po ng dahon ng saging. Kasi nakakapagbigay din po yun ng aroma din sa atin pong pansit at hindi po direct dito po sa ating foil. Po, dahil wala po ako ngayon dahon ng saging, ah, ito lang po yung ipinakita ko sa inyo. Wow, ang bango. Maaamoy nyo po dito yung toyo, tapos yung atin pong bell pepper. Yung ating pong eight hundred grams or apat na balot, saktong-sakto po dito sa ating medium size. At ngayon, lutuin naman po natin ng mabilis po lamang yung ating gulay. At lagyan lang po natin ng kaunting mantika. Unahin po natin yung ating carrot. Lagyan lang po natin ng kaunting kaldo.
At half cook lang po yung luto. No? Kasi kapag tinakluban na po natin yung ating pansit sa bilao, maluluto-luto pa po ito sa init po ng ating pansit. Kaya ito ay half cook po lamang. Sunod na po natin itong ating beans. At lagyan po ulit natin ng kaunting sabaw. At kapag nakita nyo nag-iba na po yung kulay, para naging transparent na, hanguin na po natin yung ating chicharo. Katulad din po ito ng ating beans, pag nag-iba na po yung kulay, pwede na po nating hanguin. Yung ating pong pechay bagyo at repolyo, pagsasamahin na po natin. Okay, ngayon, luto na po yung ating repolyo at pechay bagyo. Patayin na po natin ang apoy. Wala pa pong five minutes, luto po ang ating mga gulay. And maglalagay naman po tayo ng toppings nito pong ating pansit canton. Kahit medyo mainit-init pa po yan, carry na po yan. Andito naman po, ang uunahin ko naman po ay yung ating bawang. And ilagay na po natin itong ating makulay na carrots. Sa gitna lang po natin ilalagay. Pero kung gagawin nyo naman po ito, uh, syempre depende po sa atin kung papaano po natin lalagyan ng design po itong ating bilao. Pero itong design na po na ito, ito na po yung nakasanayan ko. Yung ating beans, yung ating repolyo. Kapag nagluluto po kasi ako ng pansit, ah, talagang dinadagdagan ko po yung gulay at kung alin po yung mas mura ang gulay, doon ko po dinadamihan para hindi po tayo malakihan sa atin pong ingredients. And ito pong ating chicharo. Yung atin pong mga ingredients ay atin pong sisinupin para hindi po tayo malugi dito sa ating pansit. At yung ating itlog pugo, ating shrimp. Kapag overloaded po sa toppings yung ating pansit bilao, hindi po kayo mahihiyang magpresyo nitong ating pong pansit. Kasi ito po, kahit tigkakaunti lamang po ang ilagay ninyo, basta madami pong klase. At yung ating pong pinakanghuli, yung ating pong chicharon. Okay, ngayon, tapos na po ang ating pansit canton sa bilao. Ngayon po, tapos na po tayo sa pagluluto po ng ating pansit canton. Kalahating oras, tapos po itong ating pagluluto. Yung ating pong packaging na gagawin po dito, hindi, hindi ko na po ipapakita sa inyo yon. Kaya-kaya nyo na po yon. Ang katulad po nito.
Pero mas maganda po doon, bago nyo balutan po ng foil, balutan nyo po muna ng dahon ng saging. Tapos, saka nyo po lagyan ng foil kasi pandagdag aroma din po yon sa ating pansit. Sa atin naman pong pagtatali, kailangan po ay walong tali po ito para secure po yung ating pansit. At dito, mas okay po kung straw po yung inyong gagamitin kasi po mas matibay. Yan, mas maganda pong tingnan kung lalagyan po natin ito ng ating sticker. Pwede pong sa gitna at pwede rin naman po sa bandang gilid. Yan, para mas maganda po at presentable po yung ating pansit sa bilao. Syempre, dapat hindi nyo kakalimutan. Kailangan may kasama pong kalamansi, toyo, at saka po sili. Kasi pampagana po ito. Ngayon, tikman naman po natin ito ng mabilis po lamang. Tapos tayo po ay magko-costing na. Tamang-tama lang po yung pagkakaluto po ng ating pansit. Hindi labog at hindi rin naman po hilaw. Kung kayo po ay may hilig sa pansit canton, siguradong magugustuhan niyo po ito kasi balanseng-balanse po ang lasa nito. Saktong-sakto lamang po yon. Hindi po maalat at hindi rin po matabang. Yung ating po inilagay na bell pepper, so nakakapagpasarap po nitong ating pansit canton. At sa magtatanong naman po, Ate Tipid Tips, hindi po ba talaga kayo naglagay ng asin? Hindi po ako naglagay. Toyo lang po yung inilagay natin dito. Kaya yung sinasabi ko po sa inyo, mahalaga po yung kaldo dito po sa ating pansit. Kasi yun po talaga ang isang nagbibigay po ng linamnam po sa ating pong mga pansit. Kaya mahalaga po yun. Sa magtatanong naman po, dahil ito po ay medium size, kung ilan po ang ilalagay natin sa small. Kung natatandaan nyo po, ito po ay eight hundred grams at apat na balot. Sa atin pong small, ang kailangan po nating ilagay ay dalawang balot or four hundred grams. Sa atin pong large size, ang kailangan po natin ilagay ay anim na balot or one thousand two hundred grams. Kasi ang bawat balot po ay two hundred grams. Sa magtatanong po kung ilang person po ang makakakain bawat bilao, sa atin pong small, six to eight person, medium, ten to fifteen person, at sa atin pong large, fifteen to twenty person. At sa gagamitin po natin mga toyo, kung large size po, dagdagan nyo lamang po yon, dodoblehin nyo lamang. Tapos kung small size naman po, babawasan nyo lamang po yon. At sa inilagay po natin kaldo, ganun din po. Dadagdagan nyo lang po kung large at kung small, babawasan nyo naman po. Sa magtatanong sa size po ng bilao, yung atin pong small ay twelve, medium fourteen, at yung sa atin naman pong large ay sixteen. Okay, ngayon tayo po ay magko-costing na para magkaroon po tayo ng idea kung magkano nga po ba ang bentahan ng canton small to large. Okay? At bago po tayo mag-umpisa, yung lagi ko pong sinasabi, yung costing ko pong ginagawa ay dito po sa lugar namin. At depende-depende po yun sa bawat araw kasi nag-iiba po ang presyo. Basta ang mahalaga po doon, binigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung ating pong mga ingredients or yung ating pong mga produkto. Kaya ngayon, umpisahan po natin sa kanton, apat na balot po yon. Sa ating pong karne, one hundred fifty grams, sa luto na po yon. At ang presyo po nun ay fifty point nine. Yung ating pong isang kilo na karne, kapag hinalbos po natin yon, ang kalalabasan na lang po nun ay eight hundred grams. Kung natatandaan nyo po, one hundred fifty grams po yung ating inilagay. Ating pong eight hundred grams, i-divide po natin sa one hundred fifty grams. Para malaman po natin kung ilang one hundred fifty grams po ang makukuha sa isang kilo at kung magkano po ang magiging presyo. At ang kalalabasan po nun ay five point three. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada one hundred fifty grams, yung ating pong two hundred seventy, i-divide po natin sa five point three at ang kalalabasan po nun ay fifty point nine. Sa ating pong shrimp, thirty-six point eight eight. Mapatak po ang isang hipon ng four point six one kasi yung binili ko pong hipon ay three hundred sixty po ang kilo at pumili po ako ng medyo maliliit. Bali, seventy-eight pieces po ang kinalabasan po ng isang kilo. Tapos, dinivide ko na lamang po yun. Sa ating pong atay na ginamit, fifty grams po yun, nine pesos. Sa magtatanong po kung paano ko po nakuha yung nine pesos, yung atin pong atay na isang kilo or one thousand gram, i-divide po natin sa fifty grams yung inilagay po natin. Kalalabasan po nun ay twenty ang makukuha po natin kada one thousand gram. I-divide po ulit natin para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada fifty grams. Yung atin pong one hundred eighty pesos na presyo, i-divide po natin sa twenty at ang kalalabasan po nun ay nine pesos po ang puhunan po kada fifty grams. At sa atin pong liver powder, seven pesos po yon. At sa magtatanong po kung paano ko po nakuha yon, ito po ay one hundred grams. At yung inilagay po natin na isang kutsara, kapag tinimbang po natin yon ay seven grams. I-divide po natin yung dalawa, one hundred gram divide seven para malaman po natin kung ilang seven gram po ang makukuha dito. At ang kalalabasan po nun ay fourteen point two eight. At ang presyo po nito ay ninety-nine pesos. I-divide po natin, sabihin na lang po natin na fourteen. At ang kalalabasan po nun ay seven point zero seven. Sabihin na lang po natin na seven pesos. Yan, sa atin pong itlog ng pugo, twelve pieces po yon, fifteen pesos, one twenty-five po ang isa. Chicken balls at kikiam, ten pesos. Kung bawang at sibuyas, eight pesos kasi tig-kaunti lang naman po yung ating inilagay. Kung beans at carrots, kaunti lang naman po yung ating inilagay, fifteen pesos. Pechay bagyo at repolyo, twenty pesos. Chicharo at bawang na luto, seven pesos. Lara, ten pesos. Yan, sa ating pong toyo, liquid seasoning at sa ating pong paminta, tuusin na lang po natin sa seven pesos. Cornstarch, three pesos.
At sa atin pong sili, kalamansi, toyo na isasama po natin sa take out, ten pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay two hundred eighty-four point seven eight. Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating other expenses. Para po sa ating medium na bilao, twenty-five pesos. Sa atin pong straw, foil, dahon na gagamitin at sa atin pong label, twenty pesos. Sa atin pong gasol, ten pesos. At para naman po sa ating labor, forty pesos. Yan. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay three hundred seventy-nine point seven eight. Sabihin na lang po natin na three hundred eighty. And ito po, pwede nyo pong ibenta ng six hundred pesos at kapag minus po natin yung ating puhunan na three hundred eighty pesos, yan, tutubo na po tayo ng two hundred twenty pesos at yun po ay sa isang bilao lamang po yun. At hindi po imposible yun dahil masarap naman po yung ating pansit canton. Bigyan ko lang po kayo ng idea. Halimbawa po, araw-araw po tayo nagtitinda at nakakabenta na po tayo ng limang bilao kada araw at tumutubo po tayo doon ng two hundred twenty. Uh, i-times five po natin yon. And kaya tayo po ay posibleng tumubo ng one thousand one hundred pesos. And ipagpalagay na lang po natin dahil sa sipag nyo, kinarir nyo na po talaga ang pagluluto ng pansit at tayo po ay nakakalimang bilao po kada araw. Kapag tuloy-tuloy po yon, i-times thirty days po natin yon. Tayo po ay posibleng tumubo ng thirty-three thousand at lahat po doon, kaltas na po lahat doon ang atin po mga expenses. May labor na at may gasol na din po tayo. Hindi po imposible yon basta aalagaan lang po natin at consistent po tayo na may tinda po araw-araw. Hindi po imposible na makilala po tayo sa ating lugar at makilala po tayo na meron pong masarap na pansit. Basta wag lang pong paiba-iba ang timpla. Kasi yung lagi ko pong sinasabi sa inyo, kapag meron pong nakabili sa inyong isa at nasarapan, siya na po mismo ang mag-a-advertise na sa tindahan na yon, sa bahay na yon ay meron pong masarap na pansit. Ako na po ang nagsasabi sa inyo, ang pag-short order po ay malaki po talaga ang tubo. Kaya kung kakaririn nyo to, siguradong kayo po ay kikita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At ngayon, bago po muna magtapos ang video na ito, shout out lang po muna ako ng mabilis po lamang. Ayan, naipon na po yung mga shout out natin. Umpisahan po natin, shout out po kay Pilar Abultibo. Tuwa po siya sa video po nating chocolate ice cream kasi para daw po cold stone na ice cream. Marami pong salamat at God bless din po sa inyo. And shout out po kay George Junior Emeterio. Papasalamat po siya sa mga video daw po natin na nakakatakam. Ayan, maraming salamat din po sa inyo. At shout out na din po kay Ma'am Marlette Abella. Nagpapasalamat po siya sa video po nating chicken nuggets. Okay? Ngayon, sana bago po nagtapos ang video na ito, ay meron po ulit akong naidagdag na idea sa inyo. Kaya, Kung bago po kayo dito sa ating channel at hindi pa po kayo nakakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na din pong kalimutan, pindutin po yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutan yung ating pong second channel para may mga happenings po tayo, meron po tayong pag-giveaways ay doon nyo po unang malalaman. Sa ating pong F B page, huwag nyo na din po kalimutan i-follow para pag nasa F B po tayo, updated pa rin po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutan i-like at i-share kasi sa ganito pong paraan makatulong din po kayo na magka-idea po yung ating mga kamami, mga katrabaho, mga kaibigan na pwede pa po palang magkaroon ng extra income kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At yung lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Maraming pong salamat. Bye-bye!